Yeah, what's up? Magandang hapon. Siyempre, Lupio Laksamana, anak ng mag-asawa ng naglaso ng pagbabalik sa Tatung Kalye. Actually, ano eh, maraming samot-sari na komento, hindi ko na lang din pinapansin eh. Hayaan ko na lang sila, bahala sa buhay nyo. Medyo na-touch lang ako sa mga sinasabi ko nung time na yun. Siyempre, kahit sino naman, kahit naman ikaw, kahit naman si Tropa, di ba? Pag nagmahal ka, talagang ibubuhos mo ang lahat.
Oo.
Pero okay naman, goods naman. Ano lang, natuwa lang ako kasi tangina, talagang may marami rin nakaka-relate dun sa kwento ng ano ko.
Oo.
Maraming sumasawsaw na kesyo wala namang alam sa ano, pero marami pa rin ano, kumbaga na ano sa emosyon ko. Nadala sa emosyon.
Oo, maganda. Maganda yung istorya mo.
Kaya yun. Kaya pag nagmahal kayo, ha, puta, iiyak ulit ako. <laughs> Yun lang.
Talaga.
Pero solid, solid. Salamat sa mga nakarelate sa kwento ko, syempre.
Narinig ko.
Ang meaning talaga niyan, yung sa throw sign namin sa kamayan na TBS.
Ito. Ay. Oo.
So kung mapapansin mo, may natira dyan na gangsta.
Oo.
Pero yan, kung lalapitan mo, may makikita kang original Pinoy.
Original.
Yan. Ang ano naman yan, ang purpose naman yan kung bakit ko siya pinatakpan.
Pinoy gangsta ito.
Kasi nga, basta pandemic noon, bumalik ako sa TBS. Ito yung totoo ha, 2007, TBS ako. Sa Batasan ako nagpaano. Hindi ko na matandaan kung sino yung OG ko din eh. Pero sila Richard ang pangalan noon. Tapos, syempre bata pa ako noon, wala pa ako sa tamang pag-iisip noon, nag-aaral pa ako. Kalagitnaan ng 2007, hindi ko alam kung namatay na yung ano ko, yung OG ko dati doon. Nag-ano ako, nag-Magic 5 naman ako dito sa may Marquitos. Ito yung paso ko, Crime Buster.
Eh. Eh.
Sinama ako ng kababata ko, si John John. Fraternity naman yon, Fraternity, Magic 5. Kilala din, kilala rin Fraternity International. Yan, tas yun, matatapos na yung taon ng 2007, wala na rin yung founder namin doon, si Alvin. Hanggang sa napagdesisyon na namin na magtayo kami rito ng ano, ng OPG. Kasama ko yan, si John John, tas yung kababata kong isa, si OG Beru. Tapos sabi namin, ihingi kami ng basbas kay OG Bishop. Okay naman, pumayag naman si OG Bishop. 2021, nagpaalam ako na, yun nga, babalik ako sa TBS. Okay naman, nasa tamang pagpapaalam naman ako. Kaya sa mga kapatid dyan na ano, ano na lang natin kung ano yung nasa puso natin, huwag na tayong ano, kasi isang ano lang naman tayo, magkakaiba tayo ng gang, pero iisa lang ang layunin natin. Kaya sana, peace out na tayo mga tol ha. Ito nga, yung sa pamangkin ko, 9 na taon na siya ngayon. Bakit siya yung pinalagay ko? Kasi siya yung kauna-unang pamangkin ko sa kapatid. Ngayon, malaki na siya, nag-aaral na siya ngayon. Ito yung angel tsaka yung devil.
Ito, oo, yan.
Meaning naman sa akin ito, kung ba't ko siya pinalagay, meaning ng devil naman sa akin, kasi minsan parang may bumubulong sa akin na hindi magaganda. Kasi hindi ko sinusunod yun, hindi ko sinusunod yun. Mas pinapakinggan ko yung angel. Kasi yung angel hindi man natin nakikita. Alam mo yan, pagkaya yung gumaid sa'yo, talagang malalagay ka sa tama eh. Base sa paniniwala ko ah, kaya pinalagay ko yan, pinalagay ko yung angel sa akin.
Eto.
Ayun yan, nagbubulungan lang sila. Ayan, si Lupio, baliw yan.
Oo nga, ano.
<laughs> Ito pa pala yung 150.
Ito yung 150 na.
Ako talaga yan. Ang gagawin ko dapat, ito yan. Siyempre, dyan ako nakilala eh. Kaso nga lang, hindi na kasya dito. So, ang gagawin ko, ipapalipat ko na lang siya dito. Para maiba, 150. Kasi itong 150 naman, parang sinortcut na mahaba yung ano, sinortcut, pero mahaba yung ano. No? Shoutout nga pala kay Twitch.
Yan.
Yan, sa kumpare namin. Ito, OG's brand siya.
OG brand.
At sa damit siya, kami yung model-model niya. Kasama ko dyan si OG Hoodrich, OG Sargul, ako, si paring Archie, si OG Lagima, OG Dreamer, yan. Sila paring Konde, kami-kami magkakasama niyan.
Ito.
Ayun yung pinaka, ano, meaning. Tapos ito yung logo.
Oh.
Ito namang Laksamana na to, apelyido ko yan, lumabo kasi yan eh.
Okay.
TBS ka rin? Wag, bata ka pa. Wag muna. Pag mga 18 yan, pwede na. Mga tinta, nasa wala.